Mapagpalang araw po sa lahat po ng mga manonood, lalong-lalo na po sa ating mga SSS members at pensioners. Sa video po na ito, ating pag-uusapan kung paano po i-activate ang MySSS card po ninyo kapag ito po ay na-receive na ninyo.
So sa lahat po ng mga SSS members at pensioners na natanggap na po ninyo ang inyong MySSS card,
narito po ang pag-activate po ng inyong MySSS card. Ito po ay naipost po ng RCBC Diskartech sa kanilang mismong official Facebook page. Unang-unang hakbang po, pumunta po sa may pinakamalapit na RCBC ATM machine at i-insert po ninyo ang inyong MySSS card. Pangalawa po, kapag na-insert na po ang inyong MySSS card sa ATM machine ng RCBC, kailangan nyo pong i-enter yung default PIN. Ang PIN po na ito ay ipinadala po ni RCBC Diskartech sa inyong mobile number. So, kailangan nyo pong i-enter iyon. Tapos po, and click more. Kapag na-enter po ninyo ang default PIN at na-click po ang more, so pangatlo po, i-click po ninyo yung PIN change. And then po, i-enter po ninyo yung default PIN. I-enter din po ninyo yung new 6-digit PIN na manggagaling po sa inyo. 6 po ha, hindi 5. And click confirm. Yan lang po ang step kung paano po ninyo i-activate ang inyong MySSS card kapag po na-receive na ninyo. Kailangan po siyang i-activate unang-una po para magamit po ninyo ang inyong MySSS card. And at the same time po, kailangan nyo pong palitan yung PIN ninyo kasi ang PIN number po, kailangan kayo lang po ang nakakaalam. Yan lamang po ang step kung paano po i-activate ang MySSS card. Ito lamang po ang ating information sa ngayong araw na ito. Have a nice day po and God bless us all. Ito po ang inyong lingkod, Pro Information Hub.